Good morning. May Rusi tayo 175 magpapapalit ng clutch lining. Nasa tricycle po siya.
Oh my God!
Napakahirap kalasin ng tornilyo sa oil catch, yung tatlong pirasong screw. Dahil sikip yung ating impact drive, sikip yung impact wrench natin. Hindi natin, ito, didiskartehan natin. Share ko lang sa inyo. Kailangan lang natin yung pamputol ng kadena, tanggalin natin yung pinakang handle po niya. Nagputol po ako ng screw, yung dulo ng screw. Talagang sinakripisyo ko na, makalas lang to. Iipitin nyo lang siya do sa tornilyo. Iipit nyo yung pang-ipit ng kadena na yan. Higpitan ko na po. Higpitan ko na po siya. Yung saktong higpit lang po. Saktong higpit lang siya. Tapos saka po natin sa luluwagan, saka po natin sa luluwagan. Medyo maliit po yung screw. Ang screw po natin hexagonal yung pong ating pinutol. Kaya po pwede na po yung vice grip na pampaluwag. Pagka napaikot na natin siya kahit 360, pwede na yan. Pwede na natin siyang kalasin ulit yung ating itong ating pamputol ng kadena. Ayan, umikot po siya. Ramdaman naman natin pag umikot na siya. Pag umikot na siya, okay na yan. Madadali na natin yan. Ito pong problema, pagka may sidecar, napakahirap magkalas ng oil catch na yan. Kasi hindi naman po pwedeng sinsilin, apikirin. Ayan, kitang-kita nyo naman. Kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, paki-share na lang po, paki-like, paki-subscribe na rin po, ano po. At click na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos na i-upload. Ayan, gamitan na natin siya nung precise na screwdriver. Ayan, napakalambot na po. Alwa na. O, di ba? Talagang minsan mag-iisip tayo ng paraan eh kung paano natin masosolusyonan ang ating mapapagana ang trabaho natin. Kasi kahit anong gawin natin, kahit papwersahin natin, hindi talaga umikot. Napakatigas. Napakatigas po niya. Itong idinadaing naming mga mekaniko pagka may sidecar, napakahirap talagang kalasin. Ngayon, kaya itong aking tools, itatago ko na ito, itong aking pinutol na screw.
Sige nga, subukan mo.